Istorya ra to mo.
Mao. Ang katibot. Ang kay ulan.
Ikaron. Humok ra man gud na.
Tabang yung pangibot ah.
Ayun nag-ibta na ingon ani ay okay. Kuan man na
Nagkuha ako magguwa ang kung karon ko.
Kana ligoy ba kanang padaghanon.
Kay kung padaghano na musaka man na diri oh.
Oh no, og pasagdaan.
Ah, musaka mo usa oh.
Gani.
Ako lang di pangguna kay ilisan ako itong Bermuda.
Bermuda, wag sa pangitaon na sa Bermuda. Saya nga tong Bermuda diha sa.
Daghang ba yato no hor kung panguha oh.
Napoy daghang kaayong kuan maka lupigon daw anang kugon.
Ako nagkuha ko diha ginagmay lang.
Kadaghanan na sa una din ha. Oh.
Daghan kayo. Daghan maka nagkuha. Pagsulod ko mga sako nila. Ano pa may ginagmay?
Ah, wa na mahurot na na kay daghan kay kugon.
Ag ato kung kanang sirle.
Oh,
Gilisan mag-ondo in ano oh.
Kane? Ang gitoyo og ile?
Ang balo lang mga day namatay dagay. Imo na puning ko ano? Diho ko?
Ah, siguro on namang CR aron makabalhin na may putahan. Hi. Aron maka balhin-balhin na may diri.
Di pa. Ah, Kagalingan man kanyang balay to.
Hinayan naman. Dili o nag-abang lang mo.
Ito pila apa?
Size.
Size ang bulan? Size min?
Dito. Meron pa'y kuryente. Tubig.
Kuwan lang gud. Kulahon ni mong CR dayon.
Okay. Aron na yung kanaputahan. Awa na, hinayan naman.
Oh, ato lang higda adto sa taas. <laughs> Aw, pwede man ini pag ang bintana.
Hangin na di taas, do.
Apan maghimo ng pagkagkapre.
Oh. Hinayan na.
Aw, bintana himo lang takot ba?
Ah, sus, sa una, kuan magani tagbongbong og kanang sa go.
Ay, sabi labi ng kuan nagkawil-kawil na diha.
<laughs>
Dito.
Si Bini mo'y nagpatrabaho ana.
John.
Ah.
Ya.
Pero napa mo'y balay dito, di ba dako man to inyong balay to sa babaw?
Tako bitaw dai.
Katong gipa kuan ni Bini, katong gipalitan og amakan.
Oo, wa man gyud ikabungbong ang amakan dito.
Uy, unya asa man raw nadaot na?
Ang gibahin nilang pane og ni Esther niya. Ah, nangadaot na pud kay ang pane diha paunta to niya. Nakuan sa bag ng Odette. At sa kang Esther.
Huwag ito makuan.
Pero na amoy kuan tong kuan, katong tangke.
Nahuman man daw to balaya pan ang gikabong nga to sa kay ipanghatag-hatag naman ni Bini ang amakan.
Nang luod sa bini?
Kay aksyon naga kuan ba kanang yung anang linukot ba aksyon nagkabungkag.
Oh, bitaw. Oh. Kana bitaw kana masige magkaulan ha. Malata.
Ano to ang bungbong sa wa man puy ayong pagkakuan Kay
Tabo ka do. Diabas.
Manday nahuman na hinuon wa naman kapuy idugay kay biyaan ra man pud namo.
Sa ang lahi naman gud dito anay.
Kay
Wa na may kuan ng tubod ng oy kung maga Dito unggoy ray ang tuang.
Kuan man.
Dito kay unggoy do.
Si John gani ato mo trabaho siya ang Sus lang po mata eh. Si kapulig. Trabaho siya iyang ibili na ako tong anak ni Kuan Jude.
Oh.
Pakuyog na ko niya. Inig-uli niya. Tagaan niya tag 100. Pakuyog. Ang ko okay ra man jud puro puro sa radyo dili man ko mahadlok.
Pero makuan ka okay. Kay may panahon ron na di na para sa una.
Oh, iya gyud kong pakuyugan dai. Pakuyog gid siya nako. Ah, pakuyugan gyud ko niya sa bata. Nya, maguli-uli to siya, naggadugay na. Pagliwas na hugkas ni sa ilang papa.
Oh, may pera namang
Oh, ingon na siya ma.
Natay sila.
Kinahanglan nga pangita og kabaylan nato sa ubos. Ang ko sayangan ng balaya bago pa ni nahuman dako ba kay gasto imong manghod ini. Si Marcelo kay gi pakumnan pa ni.
Ah,
Oh, gi palitan pa ni alayon dako kayang gasto ani do.
Hala, wala na ay. Wala na gyud ay.
Ay na ay man gud na mahimo mga ali ko magpundo.
Oo.
Kay mantrabaho man gud ko. Ikaw ra usara dire.